Ayan guys, magluluto tayo ng ginisang upo na may kasamang pechay. Ayan, isinama ko na rin guys yung pechay kasi hindi pwede magtagal, baka mabulok. Sayang naman yung pechay. Ang mahal-mahal pa naman guys. Ayan, gisa-gisa natin yan guys para sumarap yung ating luto. Ayan guys, lalagay ko na yung upo guys. Ayan. Halu-haluin na natin. Ayan, ang daming giniling guys. Ayan, mamaya lalagyan ko yan ng pechay guys. Isama ko na dito yung pechay. Baka kasi masira lang. Ang mahal-mahal pa naman yung pechay guys. Ayan, yan ang ginisang upo. Ayan guys, malapit nang maluto-luto. Malapit nang maluto yung aking upo. Tapos isunod ko yung aking pechay. Ayan, meron akong hindi nahiwa guys. Ayan oh. Saka pa madali. Ayan, hayaan mo na yan. Maluluto din yan guys. Di ba? Malapit na maluto ang aking ginisang upo. Ayan guys, oh, nakita nyo ba? Luto ng aking upo. Ilagay ko naman tong pechay. Ayan. Lagyan natin ng kulay green. Ayan guys. Ayan. Ating hahaluin. Okay na yung sabaw na yan guys. Hindi ko na siya lalagyan ng sabaw. Kasi pag nilagyan ko ng sabaw, baka tumabang pa yan. Ayan oh. O, di ba? Naluto na yung hindi nahiwa guys. Oh, kamamadali. Pero hinayaan ko na, hindi ko na hiniwa. Yun. Ayan oh. Ang dami-daming sahog na giniling. <laughs> Para yummy yummy. Yan, kaya giniling ang nilagay ko guys. Kasi pag yung malalaki yung hiwa, yung baboy lang ang kinukuha ng mga bata. Ayaw nila yung gulay. Ayan. Sarap na ng gulay guys. Hindi ko na ito lalagyan ng sabaw. Tama na po yan. Mas masarap ng kaunti lang yung sabaw. Ayan oh. Wow. Marami-rami din to guys. Aking ulam. Ulam na to hanggang gabi. Ewan ko lang, pag nasarapan, wala na naman kaming ulam. Shout out kay Idol Fish and Babes. Ito na yung aking niluluto. Yan, habang ikaw naka-live, natapos na yung live mo, hindi na marinig yung boses mo. <laughs> Ayan. Ayan. Aking isusunod na iluto itong aking tilapia para dyan sa aking ginisang upo. Matigas pa. Binabad ko muna siya ng tubig para lumambot. Ayan guys, luto na. Tikman natin kung ano lasa ang aking ginisang upo na may kasamang pechay. Ayan. Uy, ang sarap. Ayan. Ayan guys, luto na. I-next naman natin yung tilapia. Magpiprito po tayo. Ayan guys, magpiprito ako ng tilapia para may partner ng aking pechay at saka upo. Ayan guys, yan ang partner ng aking ginisang upo at saka pechay. Yan, yan, yan guys.
O, diba? Tamang-tama yung sabaw. Ayan, okay na. Ayan na guys, luto na yung pansit para sa dadalhin ni Roti Vlog sa school. Hindi ko na video yung spaghetti kanina guys. Ay, wait lang. Ayan yung spaghetti. Makikita yan. Ayan. Ayan guys, naglalagay na sila Roti Vlog sa ano, sa kanilang styro.
Natin lahat, tas tsaka na.
Para yun sa school, sa mga estudyante. Yung sinabi ko kanina sa live na kaya ako nag-end. Ayan guys, oh.
Masarap na.
Ibibigay sa kanilang estudyante.
Pansit.
Ayan yung ginawa ni Roti Vlog sa ano, kagabi.
Unang nilalaglag.
Nagprint sa bahay.
Yung mga huli, hayaan mo na sila.
Ayan guys, oh. Ayan ang pangalan ni Roti Vlog, oh.
<laughs> Kawawa yung huli.
Ito yung isa.
Secure mo na, secure na natin yung kay mama.
Ayan.
Siyempre, dito yung manggagaling sa unahan.
Ayan yung kanilang ibibigay sa mga estudyante nila. Kung sino yung pinakamatalino, sino yung makulit.
Parang dami na.
Ayan. Ayan guys, nagbibideo rin si Roti Vlog kasi para sa school nila yan eh. Ayan, sumilip ka Roti Vlog, tumingin ka nga muna. Ayan si Roti Vlog.
Si Ruth din pala.
Busy.
Bablog.
Yan po ay teacher din. Ayan o. Mas malaki pa yung mga estudyante niya guys. <laughs>
Tumo pa. <laughs> Pre, sa kikiam tayo na bawi. Sa akin yan.
Ayan, may kalamansi na.
Ilan ba sila? 66?
Mali yan.
Tumasok. Chat mo kaya, Carlo? Ayan.
Sino?
Chat mo sila ngayon.
Mabait naman ito, namimigay.
Ayan, tatlong estudyante na teacher.
10 na lang yun.
Magpapakain sila ng estudyante nila.
Estudyante pa lang na, nagpakain na.
Estudyante, oh. Ayan si Roti, oh, busy.
Yan yung pinakamalakas, pare. Spaghetti. Ang lahat ng yan. Malaman natin mamaya sa Sofo.
Kasya pa kaya?
Di ba itong dami niyan? Sila Ma'am Risa. Ang tanong ko ba?
Ayan, tapos na guys yung mga ano, i-give away nila sa mga estudyante nila. Ayan. Maraming candy.
Ayan, ang gandang cute. Ang tiyaga ni Jupay. <laughs> Nagprint talaga siya.